Sumasal, sumasama po ako.
Yon. So parang yung mga ano natin, yung mga guests natin for tonight, no, parang ah, common sa kanila yung lahat sila na-invite na ano na mag-join so do sa bazaar. Yan. So ito naman kay ano, kay Chef Chona. Um, paano nga ba sumali sa sa bazaar? May, baka mayroon kang mga tips na pwedeng mong ah, i-share sa amin, Chef.
Ah, hello. Ah, yun, napansin natin, ah, narinig natin na more napaka-privilege ng mga kasama nating guest ngayong gabi, Miss Grace, kasi lahat sila invitation, 'di ba?
Mm.
So, samantalang tayo noon, nung sumali tayo sa mga bazaar, eh, marami kasing reasons eh kung bakit gusto natin sumali sa bazaar. Ah, sila, hindi nila hinanap, inimbitahan sila to promote the products, di ba? Ang bongga nun. Pero yung iba na, like tayo, we want to make an, our name visible.
Correct.
Diba? So gusto natin i-promote yung products natin or yung image natin, kaya tayo pumupunta sa bazaar, diba? So yung iba naman, uh, para i-extend yung reach natin sa maraming tao, kumbaga exposure, kaya tayo sumasali sa bazaar. Tapos yung iba naman, talagang uh, motivated sila to join the bazaar para kumita ng pera. Tapos, ito nga sa kanila is to to earn extra income, pero ang magandang input ngayon na wala sa notes ko, yung invitations from D T I, from mga cooperatives.
Mm.
So yun po.